Ang issue ng POGO at ang panawagan ng Chinese Embassy na pagban sa POGO sa bansa. Yan ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Tunay nga na bawal ang pagsusugal sa China. Tunay na illegal ito. Kahit ang online gambling bawal doon. Subalit kung mapapansin natin, napakaraming POGO sa Pilipinas na ang mga nagpapatakbo ay mga Chinese nationals. At halos lahat, as in lahat ng mga customer nito ay mga Chinese na nasa Chinese mainland. Hindi ito unique sa Pilipinas sapagkat sa bansang Cambodia, ang isang buong bayan, ang Sihanoukville, ang dami-daming kasino doon, ang pag-aari, ang nagmamay-ari ay mga Chinese at ang mga customer ay mga Chinese na turista. So ito ngayon ang pag-usapan natin. Ang sabi ng China, kailangan na nating isara ang ating mga POGO sapagkat ito ay nakakasira sa kanilang mga citizens. Maganda ito. Ibig sabihin, nakikipagtulungan ng China sa atin. Sa kabila ng mainit nating pagtutunggalian at girian sa West Philippine Sea, ay meron man pala tayong isang lugar na kung saan magkakaroon ng kooperasyon at pagtutulungan sa usapin ng POGO. Ito ay hamon na sa atin ngayon sapagkat mismo ang China na nagsabi na ipasara natin yan. Sapagkat nakakasira yan sa kanilang mga mamamayan. Ang mga biktima ng mga kriminalidad sa loob ng POGO ay mga Chinese nationals. So tayo mismo mga Pilipino ang nailalagay dito sa isang unique na sitwasyon. Mismo yung China na nagsasabi na ibawal na yan. Ano pa't hindi natin ito ipagbabawal at ipagsasara. Ngunit hindi dapat ganun basta tayo magpapadala agad-agad ng walang critical na pagsusuri. Kasi kung talagang totoo na ang China ay determinado dito, ang POGO po sa Pilipinas ay isang monopolyo na halos mga Chinese ang nagpapatakbo. Ito rin po ay isang monopsony. Ibig sabihin niya ng mga customer nito ay mga Chinese nationals. So kung meron dapat na gumagawa ng importanteng hakbang para tigilan ito, ay mula din sa kanila. Napakalaki po ng makinarya ng security apparatus. Hindi naman po napakahirap para tukuyin kung sino mga nag-ooperate nito sa China. O at hindi naman mahirap tukuyin yung mga turistang nagta-travel lamang at ang kunwari ay bisita pero ang gagawin ay magsugal. O yung mismo sa loob ng China ay gumagamit ng mga online platforms para magsugal.
Eh, alam naman natin na makinarya ng intelligence ng China napakalawak at napaka-draconian pa nga ng Estado kung magparusa. Ganun pa man, dapat din natin igiit na kung ipapasara natin ang POGO, hindi dapat ito dahil ayaw ng China. Ipasara natin ang POGO dahil ito ay nakakaapekto sa ating bansa. Ipasara natin ang POGO dahil ito ay may mga nangyayari sa loob nito na taliwas sa ating batas. Hindi dapat dahil ang China ang nagsasabi sa atin. At nandun din dapat palagi yung bantay sa mata na alam mo naman itong mga, hindi lamang China, lahat ng mga bansa katulad ng Estados Unidos, ng Russia, yung mga yan, mayroong ugali yan na iba yung sinasabi kasi sa ano nangyayari, may mga clandestine operations yung mga yan. So huwag tayo masyadong naive na magpapadala agad-agad sa mga ganitong klase ng mga pananalita kasi alam naman natin sometimes the things that are more important are happening behind closed doors. So, inuulit ko, kung ipapasara po natin ang mga POGO, hindi ito para sa China. Ito ay para sa atin. At tayo dapat ang nagdedesisyon dito. Yan lamang aking punto de vista ngayong araw na to. Eid Mubarak sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim. At balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.